Sinaktan mo siya?
As a purok, nasaktan po, nasaktan.
O bakit mo siya sinaktan?
Umabot po doon. Ah, may formal complaint po sa akin, ninakaw po nila magsasaka.
So may formal complaint, so ibig sabihin pwede mo sapakin na yung tao?
May, pinagbabantaan nga po ako eh, hinahamon po ako. Sasakyan, nagmamaneho po ako, sir.
No, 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 Albert, hindi ko pa rin palalampasin kahit anong rason mo. The fact na may sinaktan ka na tao dito, hindi na tama yon. Purok leader, kailangan mo intindihin may tinatawag tayo sa batas na maximum tolerance. Bilang public official, kinakailangan natin mapagpasensya sa mga tao na sineserbisyohan natin. Kung ganito na yung asal mo bilang isang purok leader, ako mismo tutulong gagawa ng paraan para ilapit to sa D I L G if you are fit to be a said public official.
Sa barangay, tapos lang po kami umabot. Ganun lang po, sir.
Na ganito, nandito sa kabilang linya ngayon, shut up!
Ang inaantay lang po sa kanya, harap niya.
Kanina ka pa eh, buisit. Purok leader ka, dakdak ka ng dakdak, yaw-yaw ka ng yaw-yaw, makinig ka.
Kaya po nag nasasak nasaktan yung kapatid ko kasi po nung time na yun, yung yero po na binako dun sa lugar namin, binakuran po nila yung buong lugar namin na compound ng puro yero.
Mm-hmm.
Nung bumaha po, natumba na po yun, ano na po yun, bulok-bulok na po. Parang ginawa po niya po siguro, inutos siya dun sa mga kasamahan niya na kalakalin po yata nila.
So kinalakal niya yung yero.
Opo.
Mm-hmm.
Tapos yung kamag-anak namin nagsumbong po dun sa purok leader namin.
Nagsumbong sa purok, purok leader na
Ga- Ganun nga po, pinakailaman po yung yero.
ngayon, ang nangyari, hindi kayo pumunta.
Hindi po siya pumunta kasi po pag pupunta po siya doon, hindi naman po magiging maganda yung usapan kasi pagbubuhatan na din po agad ng kamay.
Kilala ba itong purok leader na talagang nananakit yan?
Opo, kahit sino pong ano, sinasaktan niya. No. Time ng twenty-four po, sinaktan niya yung nasaktan na po yung kapatid ko. Tanggal. Sa,
Nagkaroon ba ng opisyal na reklamo tungkol dito sa kapatid mo dahil kinuha ang yero?
wala po, siya kanya lang po.
So sadyang nagsumbong lang, pinatawag lang niya, ganun lang.
Op-, opo.
Ano ang mga susunod na nangyari?
October sixteen po, nagsundo po siya sa anak niya sa eskwelahan ng eleven thirty po ng umaga.
Hmm.
Tapos nad-, nap-, napadaan po siya, tapos tinawag siya.
Napadaan sino?
Ang kapatid ko po.
Kapatid mo sa harap ni Purok Leader.
Sa harap niya po. Tapos pag ano pa lang yata, sinapok na po siya agad. Dito po siya sinap-,
So unang kita pa lang ni Purok Leader sa kanya dahil hindi siya sumipot doon sa mismong bahay, sinapak niya kagad.
sinapok niya po at pinagmumura po siya.
Nagbabanta po sa akin, sabi niya kahit ano pong gawin ko, hindi, wala po siya natakutan po. Kaya saan po kami po magsumbong. Nabigla po niya ako ng sapok po.
Pagkatapos, anong ginawa mo? Tumakbo ka, dala-dala yung anak mo.
Opo.
Um, sa bahay po na nila umuwi. Um, um,
So umuwi ka na. Doon, pinuntahan ka ba ulit?
Opo. Mm.
opo, sinugod po siya ulit.
Gusto niya po akong palabasin po.
So paulit-ulit, kada daan mo, kada maabutan ka niya,
Opo. Mm.
Opo.
sasapakin ka niya, ilang beses nangyari to?
Dalawang beses na po.
Dalawang beses na po.
So makakausap natin ngayon si Albert Toldanes, itong inireklamong Purok Leader.
Umabot po ako doon sa nasaktan siya kasi May formal, as a purok, nasaktan po, nasaktan.
Anong opo? Sinaktan mo siya? O, bakit mo siya sinaktan?
Umabot po doon. Kasi ganito po, may formal complaint po sa akin, ninakaw po nila aking uh, magsasaka.
Okay, so may formal complaint, so ibig sabihin, pwede mo sapakin na yung tao?
Bago po nangyari yon, kinausap ko po muna siya. Bakit nila ginawa? Bakit niya pumupunta? Pinapatawag ko po yan. Pinapatawag ko po. Hindi po pumupunta.
Pinapatawag saan? Saan mo pinapupunta?
Sa bahay po, sa bahay. As a purok leader, eh, purok leader po kasi ako, sir.
Bakit sa bahay? Bakit hindi sa barangay?
Ang pinaka-opisina ko po is nandun sa bahay.
Hindi, hindi, di ba sir, mas maganda ang isang purok leader kung may mga issue na ganyan, dadalhin po ba sa barangay, as in sa official opisina?
Ang pinaka-ano po is nasa bahay lang.
Bakit po sa bahay?
Da- da- dapat sa purok leader, pwede po muna pag-usapan doon sa, sa, sa akin, ano po yung problema.
Pero inaamin mo din na sinapak mo yung mismong tao eh. Sinampal mo, sinapak mo, sinaktan mo yung tao. Aminado ka. Bilang isang purok leader, wala kang karapatan saktan ng isang tao. Now, kahit man magbantayan, edi mag-file ka ng official blotter report doon sa mismong barangay or if not police, then mag-file ka na ng kaso laban sa kanya imbis na ilalagay mo sa kamay mo yung batas. Hindi tama yon.
Kasi po, matapang po masyado. Yung ating nagrereklamo, matapang po masyado.
Mm-hmm. Pa, pa, paanong matapang?
May, pinagbabantaan niya po ako eh, hinahamon po ako.
Mm.
Ang sinasabi niya po kasi sa akin, hindi niya daw alam kung ano daw po yung nangyaring nakawan.
So may sinasabi ka na itong si J R ay nagnakaw ng isang bagay.
Hindi lang po isa, marami pong bagay ang kinuha niya at paulit-ulit niya pong ginagawa yan.
Mm-hmm. Ano pong basehan? Ano pong ebidensya natin? Meron ba tayong picture, C C T V?
Yung po mga, ta yung mga tao na na ginulpi niya,
Meron ba tayong kahit ano na masasabi natin directly pointing to the said complainant na talaga may ninakaw siya?
meron po.
Pero sir, kahit man sabihin natin may ebidensya ka, hindi pa pwede na ilalagay mo sa sariling kamay mo at ikaw mismo bibitaw, hindi ka naman husgado para magsabi na siya yung nagnakaw talaga.
Hihirin po kami sa barangay bukas eh. Ilalabas ko po lahat doon sa, doon sa, sa, sa barangay po mismo. Barangay, ilalabas ko po lahat bukas.
Sige sir, ilabas, ilabas mo lahat. Ka, pati yung pananakit mo, ilabas mo lahat.
Ay, hindi po, umaabot lang po doon sa ganun dahil matapang po masyado yan eh. Yun po ang gusto niya mangyari, hindi po siya nakikipag-usap eh.
Bilang isang purok leader, kailangan mo intindihin may tinatawag tayo sa batas na maximum tolerance. Bilang public official, kinakailangan natin mapagpasensya sa mga tao na sineserbisyohan natin. So kahit man maraming nadadakdak ang mga tao na nakakausap natin dyan, hindi ibig sabihin na ikaw ay parang pili mo, tinira ka ng personal, ay babanatan mo din siya. Idaan mo sa proseso, idaan mo sa tama.
Eh, ang problema sir, personal na po sir ang ginagawa niyan, personal. At hindi lang po personal kasi paulit-ulit yan ang ginagawa sa lugar namin yan eh.
Eh di sir, mag-file ka ng complaint, hindi mo sasapakin yung tao, hindi tama yan.
Paulit-ulit. Hindi po ako nakapag-file ng complaint dahil sa galit ko na rin po sa kanya.
Sir, mukhang ikaw yung maangas ngayon eh. This is not conduct of a public official, sir.
Nandito po kasi ako sir sa loob ng sasakyan. Hello sir, loob po kasi ako ng sasakyan, nagmamaneho po ako sir.
No, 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 Albert, hindi ko pa rin palalampasin kahit anong rason mo, the fact na may sinaktan ka na tao dito, hindi na tama yon. Kahit anong rason, hindi ko tatanggapin. Kung ganito na yung asal mo bilang isang purok leader, ako mismo tutulong gagawa ng paraan para ilapit to sa D I L G para i-review yung posisyon mo bilang isang purok leader.
Doon sa barangay, sako-sako kami umabot. Ganun lang po sir.
If you are fit to be a said public official.
Kasi bilang isang public official, ang tao sineserbisyohan natin. Kaya nga meron tinatawag na sa ating batas, innocent until proven guilty. And the, the said evidence is with the accuser. So kung nag-aakusa ka, dapat na sa'yo yung ebidensya bago mo akusahan at sabihin yung isang tao ay either magnanakaw or kriminal or kung ano man.
Sinasabi, sinasabi natin na pagbibintang pala sa kanya.
Sir, bakit parang ikaw yung uh, nagrereklamo laban dito?
Totoo po.
Asan po yung official complainant mo?
Hindi, nan, nan, nandyan po, nandyan. Nandyan po, bukas po, bukas.
Nandyan yung uh, complainant mo. Eh di sir, sa'yo paharapin mo. Bakit parang ikaw yung gagawa ng paraan para mag-file ng case dito, hindi yung mismong kabilang panig?
Hindi po, aharap, aharap po sila bukas, aharap. Yun lang po ang inaantay sa kanya eh.
Ganito sir, no? Uh, ganito na, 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 ganito.
Ang inaantay lang po sa kanya, harapin niya.
Nandito sa kabilang linya ngayon, si ano, shut up! Kanina ka pa eh. Buisit! Purok leader ka, dakdak ka ng dakdak, yaw-yaw ka ng yaw-yaw, wala kang kwentang purok leader. Makinig ka!
Isipin po ninyo, ni hindi elective official yan, Ginoong Carl Tulfo. Appointed, purok leader lang siya.
Oh, appointed pala eh.
Pero uh, appointed lang yan.
Yabang-yabang pa.
Wala naman pong purok leader na nahahalal, Ginoong Carl Tulfo. Eh. Buong katapangang nagsahayag sa, sa telebisyon. Abay, admissible evidence po ito para patunayan na napak talaga siya. Eh yan po, ipapasok na po siya sa Republic Act three zero one nine. Yung pong pananapak sa isang tao na nasasakupan nila at uh, sinasabing may reklamo pero wala naman siyang may present na complainant niya. Abay, yan po ay pagbibigay ng hindi makatwirang pinsala, graft and corruption po yan, na po pwedeng maging batayan hindi na lamang po ng pagpapatanggal bilang purok leader, kundi kasong kriminal na po pwede pong maparusahan niya ng pagkakabilanggo hanggang anim na taon.
Naku.
Ito pong kanyang ginawa, kailangan pong managot yung barangay captain dyan eh. Kaya nga po ipapayo natin, matawagan <laughs> natin si Kapitan at tanungin natin at bakit niya pinapayagan yung mga ganyang klase ng mga purok leader na nasa ilalim ng kanyang pamamahala.
Mm, tama.
Hindi po karapat dapat yung mga ganyang tao sapagkat, Ginoong Carl Tulfo, makikita natin, walang galang eh, itong tinamaan ng magaling na purok leader na to.
Mm. Mm. Walang, walang galang.
Walang galang at ang napakaya. <laughs> Mas mabuti po siguro, dalhin natin siya sa konseho ng uh, Lungsod Quezon at nang sa ganon, maimbestigahan po nila yan. Wala siyang karapatan na sabihin na siya ay guilty na kaagad. Kailangan po daanin niya sa proseso dahil tama po kayo, ang sino mang tao na akusahan ng krimen, hindi po kaagad itinuturing na siyang gumawa ng krimen maliban sa hukuman ang magpapasya na kanyang ginawa ito.
Yes, tama. Gusto ko lang din i-clarify naman ito sa parte naman ng pananakit. Hindi lang isang beses sinaktan, sinapak daw unang beses, then, uh, second time nakita daw siya, sinapak daw siya ng dalawang beses.
Mm-hmm. Oh. Abay, yan nga po ay paglabag na dito po sa mga umiiral na alituntunin. Yung maximum tolerance rule, hindi na lamang po para sa kapulisan, kundi sa lahat po ng mga nagpapatupad ng kaayusan at kapayapaan sa ating kapaligiran, lalo sa barangay. Hindi na lamang po sa purok leader, kundi po doon sa barangay captain ng Barangay Batasan Hills, Quezon City. Tungkulin po ninyo, suhetuhin Ang inyong mga opisyales dahil kayo po ang nagluklok. Pagka hindi po niyo masuheto yan, bagamat kayo ang nagluklok, magiging bahagi po kayo ng kanilang mga krimen o kabalbalang ginagawa.
Tama.
You will be a conspirator by indispensable cooperation. Kung hindi ninyo sila itinalaga, wala pong pagpapahirap, wala pong pag-uusig sa ating mga kababayan. So kayo po ultimo sa barangay ang magkakasala.
Okay. Okay. Sa kabilang linya ngayon, itong E X O ng Barangay Batasan Hills, Quezon City na si uh, Cleophas Gaspi.
Yung pagkakataon na yan, sir, ah, kasi yung time na tinawag po sa akin yan ni Purok Leader na kung may nagreklamo nga na tao dito sa aming tanggapan, dito sa investigator, sabi ko wala. Then, uh,
So wala pa pong naifa-file na official complaint dyan sa inyong mismong barangay?
wala po kami natanggap. Pero lately ko na rin nalaman, sir, na yung complainant po natin na nandiyan dyan, na nag-file na pala ng complaint niya regarding to sa purok leader namin.
I think this should be escalated on a further level kasi mukhang uh, hindi ata maayos na nakakausap itong si Albert na purok leader ninyo. I, I think this should be escalated to the level ng mga konsihal tsaka ng vice mayor kung sakali para pag-usapan yung mga ganitong klaseng issue.
Opo.
Tumawag ako dito sa inyong mismong purok leader to give clarification on the said issue. So dapat they should go and abide by our seventy-one sixty or yung local government code, yung mga tinatawag natin code of conduct bilang mga public officials.
Opo, opo.
So doon parang meron ng paglabag. So E X O, para sa akin, hindi dapat uh, tinotolerate yung mga ganyang, ganyang klaseng estilo na kung saan ay uh, mukhang maangas kausap, hindi ma hindi makausap ng maayos, hindi hindi gumagawa ng uh, tama, hindi dinadaan sa proseso. So hindi lang sir dapat doon. Kung sakali dapat meron din mga civil cases nga laban dito. Di po ba?
Opo, opo. Ah, makakarating po sa amin pa po ng barangay po yung uh, pinag-usapan po.
Na ang masasabi na lang po natin kay X O, kasi po sa kalakaran po ng mga purok leader at saka po ng mga barangay tanod na naglilingkod sa barangay, pangunahin po, nakareport po ang mga ito sa X O kasi siya nga po yung executive officer ng barangay na siyang nakakaalam ng mga ganitong mga kalakaran ng mga naglilingkod sa barangay, yung mga B S D O, yung mga barangay police, barangay tanod, at saka po mga purok leader. So kakailanganin po ni X O na kumilos upang magkaroon ng pagwawasto dito po sa ganitong klase ng mga purok leader na lantaran na po ang pag-amin sa krimen. Hindi na po po pwede dapat palampasin yan ni X O at ni Kapitan ng barangay.
Tama.
Baka po kasi pati sila ipatawag na sa City Hall.
E X O, narinig mo ba yon?
Opo, opo, opo. Ah, actionan po natin yan. Ah, kailangan ma, ano talaga yan.
Dapat talaga sir, zero, zero tolerance pagdating dito. Okay sir?
Okay po, okay po.
Okay, thank you. Para sa inyong dalawa, hindi natatapos dito. Gagawa kami ng paraan para mailapit ito sa D I L G, mailapit din din ito sa local city hall ng Quezon City para ma-address yung issue na ito kasi malaking problema ito, ma'am.
So with that said po, magpapasalamat din kami sa inyo.
Salamat din po sa inyong tulong, sir.
Alright. So dyan tayo nagtatapos sa reklamo na ito. Ito ang mas malalakas sa pinalawak na bagong ipaBITAGmo Help Desk.